So nagluto na ko. Ako ang gikuan ang katunga aning isda nga mudlong guys. Akong gitula, then nagbilin sad ko og para paksiwon. So kompleto na ang lamas guys. May kamatis, espada, gibutang ko siya espada, then apoy sibuyas bombay. So kompleto na ang lamas ani guys. Then ato na lang dahil siyang timplahan. So butangan nato siya og asin. So estimated ra ni ako guys ha, kay kung ako magluto, i-estimate ra gyud nako kung kuan kanang pila ang itimpla kay kabalo naman ko guys sa lasa. So kamo na lay bahala kung magpaksiw mo, kamo na lay bahala kung pila ang inyong ibutang nga kuan ingredients. So ako daghan-daghanan jud ako ni sig asin kay mahilig man ang mga suki nako kanang parat-parat bitaw siya guys. So butangan sa nato siya og pampalasa. So kamo na'y bahala guys kung unsa akong inyong ipampalasa ani nga kuan paksiw. So mao gyud ni siya ako ang pampalasa guys, no. Nagamit siya ko og bitchin og Magic Sarap. Then ato na din siyang lunuran og kuan suka. So cane vinegar akong gikuan ani guys. So bayo-bayo nato ang suka para nasa siya'y sabaw-sabaw, no. So ito siyang tilawan. So dili ra gid kay siya aslom basta cane vinegar ato ang gamiton. Okay na siya guys. Then ato na siyang butangan og gamay nga oil. Lami man gud oil guys kay malasa man gyud ni siya. Lami kayo ang resulta ani ini kaluto sa kuan ato ang paksiw. So ato na dayon ni siyang isalang. So mao ra to guys ako ang timplada. So depende ra pud ninyo, pwede pud sa ninyo butangan og kanang durog na kuan. Unsa na siya guys? Basta durog nga pangpahalang bitaw ani. So nana may kuan espada, so mohalang na gyud ni siya. Di na ko magbutang atong kuan mga durog-durog. So isalang na nato ni guys. So thank you for watching.